Hi guys! For today's video ay sasamahan naman tayo ni Kuya Mark Travels sa isa sa mga dinadayong lugar dito sa Silay kung saan nagtitinda sila ng pinakamasarap na empanada daw. So ayan, ito yung lugar and usually yung mga local dito pumupunta para bumili ng kanilang empanada. It's an old Spanish house as you can see, and nasa taas yung paggawaan ng kanilang empanada. Check natin kung merong bagong luto. Ayan, luckily naabutan namin nagagawa pa lang sila ng iba pang mga empanadang ititinda for today. So ayan, nakahilera na yung kanilang mga gagawing empanada at yung mga ipapalaman dito sa area na ito. So ayan, check out natin kung paano nila ginagawa. Ayan, so ready na ang aming takeout. Thank you for watching and see you on our next videos. Masarap siya guys, promise.